Ayos na.
Oh. Ano ya?
Kasi maluwang ang, ang kanyang ano, valve clearance.
Ano ba tumuusok?
Siyempre, yung langis na tira. Pumunta yan sa tambutso eh. Kaya mas maganda pa rin dito ka magpapa change oil. Oo, magpapa tune up. Mahal nga lang siya pero sigurado ka naman na hindi ka tatakbuhan yan.
Oh.
Dahil pag may problema yung gawa mo, pwede mo ireklamo yung mekanikong gumagawa.
Ati.
Sige yan. Ngayon, pag hindi ka tumalima, kasi yung iba rito, pag walang suhol, hindi gumagalaw eh. Halimbawa, ikaw ay nasa huli sa pila. Pag mga masipag ka bumigay ng suhol, ay mauna ka pa sa pila. Mga walang iya ibang mga kasama ko eh. Kaya yun ang dahilan kanina na ayaw ko sana magpabili ng tensioner. Eh gusto mo bumili, kaya pinabayaan lang kita.
Pero, pwede ba yan?
Magagamit mo pa ito sa susunod. Reserva mo, kaya ibenta mo sa mga iba mong kasama. Ah, linisan natin yung ano kasi umuusok.
Oo.
Iwasan ng gasolina.